Sa iyo'y may katiyakan. Habang buhay nagkakamali, ikaw ay Diyos, nabuhay na muli. At sa puso ko'y laya pa. Dakilain niya sa buhay, alay mo, pag-ibig na dakila, iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggan sa'yo.
Hala, delayed na naman daw ang sahod. Buti na lang nakahiram ako ng Pantawid Project. Talaga ba? Talaga. Up to twenty-five thousand ang pwede kong mahiram. We, talaga ba? Safe ang information ko sa kanila. Hindi sila tumatawag sa pamilya at kaibigan ko. Talagang tiwalang-tiwala ka dyan, ha? Saan pwede i-download yan?